Hello, good morning po sa lahat po. Good morning po once again. Kumusta po? Busy-busy ang lola nyo. Praise God. Alis muna tayo guys dahil meron tayong inasikaso. Purihin ang Diyos dahil patuloy po tayong pinagpala ng ating Diyos na buhay dahil po nandito na naman po tayo at tayo po ay blessed na blessed dahil po good health, praise God, sa good health, good weather, and also may peace po tayo sa ating mga puso. Amen. Praise God. Kaya mga kapatid, patuloy lang po tayo. Lagi nating isipin na magagandang bagay, hindi yung masasama para hindi po tayo ma-stress. Kumbaga, yung mga problema, huwag po nating isipin dahil po nandiyan lang po yan. Isipin po natin maging masaya, araw-araw, makakangiti po tayo na walang bagabag sa ating mga buhay. Basta lagi po tayong manalangin at lagi po natin isipin na tayo po ay hindi magmamataas. Lagi po tayong magpapakumbaba upang tayo po ay itataas na ating Diyos na buhay. Praise God. Kaya thank you Lord sa good morning.